So ayan, what's up sa inyo lahat? Nandito tayo ngayon sa Royal Prince again. Siyempre magpapa-treatment tayo ngayon dahil malapit na yung mga events natin.
Oo, syempre.
Oo, syempre kita nyo naman.
Boss, nagulat sila sa buhok mo.
Buhok ko, syempre, napakalupit yan. Syempre, updated tayo ngayon dito sa Royal Prince. Magpapagawa tayo ng Royal Facial. Tapos, Meron gagawing laser para mawala yung mga blackheads natin sa mukha.
Royal Facial.
Di ba ganun yun? Eh, syempre, kasama natin ang napakalupit na si Boss Earl.
Hey.
Tapos na ang ating treatment for today's video. Sobrang nakita nyo naman kanina yung mga blackheads, di ba? Nakita ba sa camera?
Kita.
Di ba kitang-kita yung may bago silang machine ngayon, yung pinapakita kung gaano nakarami yung blackheads mo. So, kung hindi nyo nakikita yan, akala nyo malinis yung mga mukha nyo, hindi nyo alam, pag ginanon, ang dami na pala. So, yun yung mga nasa loob ng skin natin na tinatanggal natin. Okay, yun yung pinapalinis natin kada 2 weeks. Okay, para malinis at hindi tayo tubuan ng pimples. Kasi ang tendency niyan, kapag hindi mo pinapatanggal yung mga blackheads mo, naiipon yan sa mukha mo, tinitigyawat ka. Yun po yung cause ng mga tigyawat natin. Kaya marami nagsasabi, "Bakit kaya tinitigyawat ako?" Ganun. Yun po yung cause nun. Kunyari, oily skin mo, tapos pinabayaan mo, magiging blackhead siya, tapos tutubuan ka na ng mga tigyawat. Papangit yung skin mo. So, mapapayo ko sa inyo, kung wala kayong masyadong time, pwede nyong gawin yung magpa-cleaning kayo dito sa Royal Prince kahit once a week. Ay, once a month pala, <laughs> once a month. Pero kung kaya mong twice a month, mas maganda syempre. Para laging malinis yung mukha natin at maaliwalas. Okay? Marami pa sila dito mga ginagawa. Yung nakaraan yung pinagawa ko, yung Jotox natin. Marami pa. Tapos kung gusto mo magka-abs, meron din sila dito. So marami po silang pwedeng gawin sa inyo kung gusto nyo gumanda at pumogi. Okay, so ayan, nandito tayo ngayon sa Royal Prince. Pakita mo. Ayan, Royal Prince. So, dito ako nagpapaano lagi sa SM Fairview. Pero marami pa silang branches. So ilalagay namin dito lahat ng branches nila. Kung gusto nyo magpa-schedule, ilalagay ko na rin yung contact number dito para di na kayo mahirapan. Kontakin nyo na sila. So, magpabook kayo kasi maraming nagpapabook dito. Baka mamaya pagpunta nyo, hindi kayo maasikaso kasi maraming tao, ganun. Marami silang kliyente. So, magpabook kayo. Yan. Kung gusto nyo gumanda, tingnan mo. Okay na, Jay, di ba? So, after two, bukas, makikita nyo yung resulta nito. Pag kukunin ko yung before and after nito, yung kanina, tapos after a day, bukas, pipicture natin. Kasi ngayon medyo ano pa eh, medyo may mga gamot pa tayo, medyo may gamot. Oo, namumula pa. Bukas, malinis na to at medyo magki-clear pa lalo yung ating itsura. So, ayan lang, visit nyo dito sa Royal Prince. Let's go!